Magandang gabi mga kalaki. Saan ka ba mahilig tumaya? Sa two digit ba? Sa three digit? Sa four digit? Sa six digit mga kalaki? Yun ba lagi mong tinatayaan? Kung sa tingin mo yung mga numerong hindi na po lumalabas, mga numero mong inaalagaan mo na matagal nang hindi nananalo, palitan na po natin yan mga kalaki. At saka yung pagtaya nyo po kung anong oras po mga kalaki, dapat po mga kalaki, ang lucky numbers natin, inilalaban po yan ng umaga, tanghali at gabi po mga kalaki. Okay, at sa mga hihingi po ng mga lucky numbers ngayon ha, bibigyan ko po kayo ng uh, mga pangmalakasan nating mga lucky numbers ngayon na bagong sumada po. Kasi alam niyo po, malapit na ang birthday ni Lola Carmen. Ayan po, malapit na po ang birthday ni Lola Carmen, September two po. Kaya umpisahan na po natin mamigay ng mga swerte ngayon. Galing po yan sa libro ni Lola Carmen. Ang gusto ko lang po ay ang birth month nyo po. Ayan, birth month po. At saka yung mga uh, paborito nyo pong mga lucky numbers na tinatayaan, pwede nyo rin po ipasumada ngayon. Okay? Magsusumada po ako ngayon hanggang bukas po ng umaga. Kaya sa mga gusto po makakuha ng mga lucky numbers dyan, abay, dapat po nag-share kayo ng videos, nag-heart at naka-follow. Okay? Lahat po gusto ko mabigyan ha, para po sa ganun eh, mabigyan po kayo ng lucky numbers bago po pumasok ang ang September po mga kalaki, di ba? Ayan na po. Naku, magbe-birthday na si Lola, ano po? six digit lucky numbers nasa taas po mga kalaki para po bukas, August thirty-one, katapusan na po bukas, habol na po tayo mga kalaki. Kaya ngayon pong gabi, mag-umpisa na po tayong mag-code po para po sa mga hindi pa nakakakuha.